Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan ang isang Queen of All Media na si Kris Aquino. Malalaman nyo dito ang tungkol sa kanyang buhay, ang kanyang kasalukuyang kalagayan, bakit siya unti-unting nanghihina, at ano-ano kaya ang kanyang mga sakit. Malalaman nyo rin dito kung paano siya nagsimula sa showbiz, makikilala nyo ang 15 lalaking kanyang naging karelasyon at ang kanyang mga anak. At masisilip nyo rin dito ang kanyang mga naipundar, gaya na lamang ng kanyang bahay, mga sasakyan, at mga negosyo. Si Christina Bernadette Cojuangco Aquino, o mas kilala bilang Kris Aquino, ay ipinanganak noong February 14, 1971 sa Quezon City. Siya ang bunso sa mga anak nina dating Senador Ninoy Aquino at ng dating Pangulong Cory Aquino. Nag-aral si Kris ng elementarya sa Amerika dahil doon pansamantalang nanirahan ang kanilang pamilya. Noong siya ay 12 taong gulang, pinaslang ang kanyang ama sa Manila International Airport. Pagkatapos nito, bumalik ang kanilang pamilya sa Pilipinas at nagsimulang humarap sa mga pangyayari sa ilalim ng rehimen ni Marcos. Lumaki si Kris sa isang kilalang pamilyang politikal. Ang kanyang ama ay aktibong lumaban sa diktadura ni Ferdinand Marcos at ang kanyang ina naman ay naging kauna-unahang babaeng pangulo ng bansa. Bata pa lang si Kris ay nasaksihan na niya ang mga pagsubok ng buhay sa politika, gaya ng pagkakakulong ng kanyang ama at ang malungkot na pagkamatay nito noong 1983. Si Kris Aquino ay isa sa pinakamalaking pangalan sa showbiz sa Pilipinas. Kilala siya bilang mahusay na TV host at aktibo rin siya bilang social media influencer. Marami ang humahanga at sumusubaybay sa kanya. Pero sa kabila ng kanyang kasikatan at tagumpay, dumaraan siya ngayon sa matinding pagsubok dahil sa kanyang kalusugan. Ilang taon na ang nakalipas mula nang ibahagi ni Kris na may autoimmune diseases siya. Marami ang nalungkot at nag-alala dahil hindi ito mga simpleng sakit. Isa sa mga patuloy na sumusuporta sa kanya ay si Ronin Leviste, na anak ng dati niyang nobyo na si Mark Leviste. Kahit hindi nagkatuluyan sina Kris at Mark, ay nanatili pa rin silang magkaibigan. Sa kabila ng kanyang karamdaman, ipinakita pa rin ni Kris ang kanyang kabutihan sa pamamagitan ng paghahanda ng espesyal na hapunan para sa kanila. Ibinahagi ni Kris sa publiko na siya ay may mga sakit gaya ng autoimmune thyroiditis, chronic spontaneous urticaria, lupus, fibromyalgia, polymyositis, at mixed connective tissue disease. Dahil dito, nahihirapan siya sa mga simpleng gawain at malaki ang ibinaba ng kanyang timbang, kaya hindi siya makabalik agad sa trabaho. Sa kabila nito, hindi siya nawawala ng suporta mula sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Palaging nasa tabi niya ang kanyang mga anak na sina Bimby at Josh. At madalas din siyang dalawin nina Kim Chiu at Miles Ocampo upang magbigay saya at lakas ng loob. Sa ngayon, patuloy siyang nagpapagamot sa ibang bansa para subukan ang mga makabagong paraan ng pagpapagaling. Ang autoimmune disease ay mahirap gamutin, Dahil mismong immune system ng katawan ang umaatake sa sarili nitong malulusog na cells. Kaya naman kailangan ni Kris ng matinding pag-aalaga mula sa mga espesyalista at tuloy-tuloy na gamutan. Sa kabila ng lahat ng ito, nananatili ang kanyang pag-asa at pananalig na balang araw ay gagaling siya. Alam niyo ba mga Meg na sa murang edad na 7 taon, nagsalita na si Kris Aquino sa rally ng kanyang ama at bata pa lamang siya ay aktibo na siya sa publiko. Mahilig si Kris sa shopping at mahilig sa mga luxury brands tulad ng Hermes, Chanel, Louis Vuitton, Gucci at Goyard. Gustong-gusto niya ang mga designer clothes na mukhang sosyal pero simple at elegante. Mahilig din siya sa natural-looking makeup. Palaging ayos ang kilay at may lipstick. Particular siya sa skincare, kaya madalas siyang magpa-facial at gumamit ng mamahaling produkto. Paborito niya ang flavored coffee at herbal tea bilang parte ng kanyang health routine. Pagdating sa pagkain, gusto niya ang homey Pinoy dishes tulad ng sinigang, kare-kare at chicken inasal. Mahilig din siya sa chocolates, cakes at pastries, lalo na kapag stress siya. Pero dahil sa kanyang sakit, naging mas maingat siya sa pagkain. Mas pinipili niya ang healthy options tulad ng salads, smoothies, at gluten-free food. Mahilig siya sa mga lugar na tahimik at relaxing na kadalasang kasama niya sina Josh at Bimby. Paborito niyang puntahan ang Japan, US at mga luxury resorts sa Pilipinas. Si Kris ay mapagbigay, lalo na sa kanyang mga kasambahay, staff at kaibigan. Mahilig siya sa kalinisan at kaayusan, kung saan gusto niya palaging malinis, mabango at maaliwalas ang paligid. At hilig din niya ang magagandang furniture, kurtina at home decors para maging cozy at classy ang bahay. Dahil sa natural na kagandahan ng Queen of All Media na si Kris Aquino, kaya marami ring mga kalalakihan ang nahulog sa kanyang alindog. Narito ang ilan sa mga lalaking naiuugnay o naging karelasyon ni Kris Aquino. Phillip Salvador. Si Phillip ay isang kilalang aktor sa pelikula at telebisyon. Siya ay naging karelasyon ni Kris at nagkaroon sila ng anak na si Joshua na ipinanganak noong June 4, 1995. Ang kanilang relasyon ay nagsimula noong 1994 nung nag-shooting sila sa movie na Nandito Ako. Pagkatapos ng 3 taon ng kanilang pagmamahalan ay nagdesisyon silang maghiwalay na ang dahilan ay sinasabing third party. Sa isang panayam, sinabi ni Kris na mabuting tao si Phillip at hindi na ito nakikialam sa kanilang pamilya. Alvin Patrimonio. Si Alvin ay isa ng sikat na PBA superstar nang mapansin siya ni Kris. Siya ay ultimate crush ni Kris. At ganun din si Alvin sa kanya nang inamin ni Alvin sa national television na crush niya si Kris. Nagsimula ang lahat ng pinadalhan ni Alvin si Kris ng ticket para mapanood ang kanyang first game.
Noong 1994 ay nagkasama sila sa pelikulang Tasya Pantasya. Ngunit sa kalaunan, pinili ni Alvin ang kanyang asawa kaya nagkahiwalay sila ni Kris. At sabi ni Kris na siya ang pinakaunang lalaking iniiyakan niya. Aga Muhlach. Si Aga ay isang aktor. Nakasama niya si Kris Aquino sa mga pelikulang Humanda Ka Mayor, Bahala Na ang Diyos at Bakit Pa Kita Minahal. Sa set ng pelikula, doon lamang nila naranasan ang mutual na pagtitinginan, ngunit hindi ito nauwi sa isang romantikong relasyon. Inamin ni Kris sa isang panayam noon na si Aga ang kanyang first love. Anjo Yllana. Si Anjo ay isang actor, comedian, television host at politician. Siya ay nalamang na link kay Kris nang dumalaw siya sa isang shooting ni Kris sa isang village kung saan siya nakatira. Nang magkaroon naman ng shooting si Anjo, si Kris naman ang bumisita sa kanya. Maganda ang naging pagkakaibigan nila dahil pareho silang may sense of humor at nakatulong sa pagpapasaya sa isa't isa. Nagkatrabaho din sila sa isang TV show na Love Ko si Kris, ngunit sa kabila ng lahat ay walang romantikong nangyari sa kanilang dalawa. Robin Padilla. Si Robin ay isang actor, film director, at politician. Siya ay naging bahagi ng balita tungkol sa relasyon nila ni Kris at naiulat na hindi aprobado ng ina ni Kris. Nagkaroon din ng balita na nagtanan sina Robin at Kris. Sinisi ni Robin ang kanyang pagkakalulong sa droga, ang siyang dahilan ng hindi pagpapatuloy ng kanilang relasyon. Ayon kay Robin, hindi niya makakalimutan kung paano ipinaglaban ni Kris ang kanilang pagmamahalan at inamin niyang hindi niya pinahalagahan si Kris noon. Huli na niyang napagtanto kung gaano kahalaga si Kris sa kanyang buhay. Gabby Concepcion. Si Gabby ay isang actor at singer. Siya ay nanligaw kay Kris noong panahon na ang ina ni Kris ay pangulo ng bansa. Nagkasama sila sa pelikulang Pangako ng Puso noong 1990. Ayon sa legal counsel ni Kris noon, na gumawa sila ng background check sa mga manliligaw ni Kris at isinailalim pa si Gabby sa investigasyon. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatiling magkaibigan sina Gabby at Kris. Nagpasalamat si Kris dahil nabigyan sila ng pagkakataon na muling magkasama at makapagtrabaho sa isang proyekto. Mark Lapid. Si Mark ay isang actor at politician. Noong 2004 ay kasama ni Kris ang pamilya ni Mark sa Porac, Pampanga. Dito nagsimula ang kanilang pagkakaibigan at sa kalaunan nagkaroon sila ng relasyon. Ngunit ito ay tumagal lamang ng maikling panahon. Vic Sotto. Si Vic ay isang actor at comedian. Siya ay naging leading man ni Kris sa pelikulang My Funny Valentine noong 1990.
Nabalitang magkasama sila ni Vic pagkatapos ng pelikula, ngunit nilinaw ni Kris na ang kanilang relasyon ay hindi umabot sa pagiging seryoso. Sinabi rin ni Kris na si Vic ang dahilan kung bakit madalas silang mag-away ni Joey noon. Sa kabila ng lahat, maganda pa rin ang kanilang pagkakaibigan hanggang ngayon. Joey Marquez. Si Joey ay isang retired Filipino professional basketball player, actor, at politician. Siya ay naging kasangkot sa isang extramarital affair kay Kris Aquino. Tumagal ito ng isang taon at 7 buwan at nagsimula matapos ang isang interview ni Kris kay Joey sa kanyang talk show noong 2002. Bagaman nagkaroon ng break sa kanilang relasyon, inakusahan ni Kris si Joey ng pagbabanta sa kanyang buhay at pagiging bayolente. Nagulat ang publiko nang ibinahagi ni Kris na nahawa siya ng STD mula kay Joey. James Yap. Si James ay isang sikat na PBA basketball player. Siya ay naging asawa ni Kris Aquino sa loob ng 5 taon. Nagkita sila noong February 2005 sa isang restaurant sa San Juan at 5 buwan matapos silang magkita, nagdesisyon silang magpakasal sa isang pribadong seremonya at nabiyayaan sila ng isang anak na lalaki na si Bimby. Ang pinaka-kontrobersyal na bahagi ng kanilang relasyon ay ang pagtataksil ni James kay Kris, ngunit pinanindigan pa rin ni Kris ang kanilang kasal. Subalit nagtapos ang kanilang kasal nang ideklara itong null and void ng korte. Attorney Gideon Peña. Mula pa nung una, naging paksa ng mga intriga ang ugnayan ni Kris Aquino at Attorney Gideon kung may namumuong romantikong relasyon sa kanilang dalawa. Ngunit nilinaw ni Kris na hindi sila magkakaroon ng relasyon at magkaibigan lamang sila ni Attorney Gideon. Ipinaliwanag din ni Kris na ni-hire niya si Attorney Gideon para sa kanyang mga brand endorsements at itinuturing niyang isang matalik na kaibigan. Mark Leviste. Si Mark ay isang politician. Noong 2021, naging usap-usapan ang bagong taong naiuugnay kay Kris Aquino nang makita sila sa isang dinner date. Pero ayon sa mga balita, kasama ni Vice Governor Mark ang kanyang anak sa okasyong iyon. Si Mark Leviste ang tinutukoy na bagong manliligaw ni Kris. Sa katunayan, unang nagpakita ng interes si Mark kay Kris noong September 2019. Nagkaroon sila ng relasyon, ngunit naghiwalay din. Subalit nanatili naman silang magkaibigan. Herbert Bautista. Si Herbert ay isang aktor at politician. Noong April 2014, nagpropose si Herbert kay Kris, ngunit ayon kay Kris, hindi ito isang romantikong proposal. Makalipas ang ilang araw, naghiwalay din sila. Noong October 2016, Nabalitang naging magkaibigan sila at sa ikalawang pagkakataon ay muling nag-propose si Herbert kay Kris. Gayunpaman, tinapos na ito ni Kris at hanggang ngayon ay magkaibigan na lamang sila. Mel Sarmiento. Si Mel ay isang politician. Nagsimula ang relasyon nina Kris at Mel noong 2021. Noong October 24, 2021, inanunsyo ni Kris sa Instagram ang kanilang engagement na ikinagulat ng marami dahil sa pagiging pribado ni Kris tungkol sa kanyang buhay pag-ibig. Kasabay ng anunsyo, ibinahagi nila ang kanilang love story sa isang Q&A session kasama si Bimby. Dito, inamin ni Mel na matagal na niyang hinahangaan si Kris at sinabi ni Kris na siya ang the better man para sa kanya. Subalit, noong January 2022, kinumpirma ni Kris ang kanilang paghihiwalay at ipinaliwanag sa Instagram na ang kanyang lumalalang kalusugan ang naging sanhi ng kanilang breakup. Ayon kay Kris, iniisip niya ang kapakanan ni Mel at ayaw niyang maging pabigat sa kanya. Dr. Michael Padlan. Si Dr. Padlan ay isang general surgeon sa Makati Medical Center. Nagsimula ang relasyon nina Kris at Dr. Mike noong July 2024. Sa isang panayam kay Kris at sa kanyang anak na si Bimby, inihayag nila ang kanilang bagong relasyon. Ayon kay Kris, naging madali ang kanilang koneksyon dahil sa propesyon ni Dr. Padlan na nakatulong sa kanya dahil sa mga iniindang autoimmune diseases. Noong November 2024, bumalik si Kris sa Pilipinas pagkatapos ng 2 taong pagpapagamot sa USA. Sa kanyang pagbabalik, binanggit niya si Dr. Padlan sa isang Instagram post bilang bahagi ng kanyang support system at may isang larawan rin ang kumalat kung saan magkasama silang dalawa sa eroplano na nagpatibay sa kanilang relasyon sa mata ng publiko. Ngunit noong February 2025, lumabas ang balita tungkol sa kanilang paghihiwalay. Sa isang Instagram post noong March 16, 2025, ibinahagi ni Kris ang masakit na katotohanan na hindi siya minahal ni Dr. Padlan at pinili nitong umalis habang lumalala ang kanyang mga kondisyon. Si Kris Aquino ay may dalawang anak na lalaki na sina Josh at Bimby sa kanyang mga dating nakarelasyon. Si Joshua Philip Josh Aquino Salvador ay ang kanyang panganay na anak sa kanyang dating nakarelasyon na si Philip Salvador. Siya ay ipinanganak noong July 4, 1995 at lumaki sa ilalim ng pagmamahal at gabay ng kanyang ina na isang prominenteng personalidad sa showbiz at politika.
At siya ay ipinanganak na mayroong developmental challenges na bukas na ibinahagi ni Kris sa publiko. At ang kanyang bunsong anak ay si James Carlos Bimby Aquino Yap Jr. na anak niya kay James Yap at siya ay ipinanganak noong April 19, 2007. Maagang nakilala si Bimby sa media dahil sa kanyang paglitaw sa mga commercial at pelikula. Noong 2014, siya ay bumida sa pelikulang My Little Bossings. Bukod sa kanyang pag-arte, lumalabas din siya sa mga proyekto ni Kris Aquino at sa iba't ibang endorsement campaigns. Tungkol naman sa kanyang karera, siya ay nagsimula sa mga guest spots sa mga drama at comedy sa telebisyon, maging sa mga talk shows. Ang unang pelikula niya ay ang Pido Dida kasama ang namayapang si Rene Requiestas at ang kanilang pelikula ay naging blockbuster hit at nang dahil dito, siya ay binansagang box office queen noong taong 1990. Naging maganda ang karera ni Kris sa showbiz industry. Siya ay na-nominate sa pag-arte sa pelikulang The Fatima Buen Story at nagbida din siya sa mga pelikulang The Vizconde Massacre Story, The Myrna Diones Story, Elsa Castillo Story, Ang Katotohanan at Humanda Ka Mayor, Bahala na ang Diyos. Ang pagtabo sa takilya at sunod-sunod na mga pelikula ukol sa mga massacre ang nagbigay sa kanya ng bansag na Massacre Queen ng ilang showbiz reporters. Ang kaniyang pinakamalaking break sa showbiz industry ay ang kaniyang pagganap sa seryeng Mano Po na nakakuha siya ng karangalan bilang Best Supporting Actress na naging blockbusters ang kanyang mga pelikula. At kalaunan ay pinasok din ni Kris Aquino ang horror films na nagsimula sa Feng Shui at Sukob na naitalang highest grossing Filipino films noong 2004 and 2006. Noong 2010 ay sinimulan niyang makipag-partner sa paggawa ng pelikula na siya din ang bida, gaya ng Dalaw, Segunda Mano at Sister Akas. Nang bumagal na ang kanyang karera sa paggawa ng pelikula, pinasok niya ang telebisyon bilang isang talk show host. Kabilang dito ang Start Talk Today with Kris Aquino at iba pa. Naging host din siya ng Morning Girls, The Buzz, Pilipinas, Game Ka Na Ba, Kapamilya, Deal or No Deal, Wheel of Fortune, Pinoy Bingo Night, at The Price is Right. Siya din ay may ginampanan sa teleseryeng Kung Tayo ay Magkakalayo. Isa siya sa mga hurado ng Pilipinas Got Talent. Naging bahagi siya ng pelikulang Crazy Rich Asians at marami pang iba. At siya ay nakatanggap ng maraming parangal sa iba't ibang larangan ng entertainment.
Kahit na nga nawala na sa showbiz ngayon si Kris, ay itinuturing pa rin na isa ito sa pinakamayaman sa Philippine industry. Isa nga sa patunay ng kaniyang successful life ay ang kaniyang mga pag-aari at ang impluwensya nito sa mga Pinoy. Malaki din ang kinita ni Kris sa kanyang mga endorsements dahil hindi biro ang talent fee ni Kris Aquino. Kada isang brand na ini-endorse nito ay binabayaran siya ng 1 bilyon o mas higit pa. May titulo si Kris bilang highest paid endorser dahil sa may 30 bilyong piso ang kita niya sa endorsement. Talagang mamamangha ka sa kanyang mga ari-arian tulad ng kanyang mansion at mga sasakyan. Ang isa sa bahay ng actress na nasa Quezon City ay nagkakahalaga ng humigit kumulang na 100 million pesos. Sa Makati naman ay hindi rin biro ang presyo ng kaniyang condominium, tinatayang 30 million pesos. Bawat unit ang presyo at meron siyang pag-aari na tatlong condo. Nagmamay-ari rin si Kris ng mga negosyong kaniyang na franchise. Isa na dito ang isang sikat na fast food chain na Jollibee sa halagang 10 billion pesos. Chowking ay 5 million pesos at Mang Inasal naman ay 1.2 million pesos. Marami ring pag-aari si Kris na mga sasakyan tulad ng BMW at Mercedes-Benz sports car na itinatayang nagkakahalaga ng 1.2 billion pesos. Siya ay may mga naipundar na mga alahas at mga luxury bags na mahigit 50 billion pesos ang halaga ng mga ito. Tunay ngang hindi pa rin kumukupas ang mga pag-aari ni Kris kahit na ito ay wala na sa media. Sa kabila ng mga karangyaan na tinatamasa niya ay hindi natin maikakaila na masakit ang pinagdadaanan nito ngayon, lalo na sa kanyang kalusugan. Hanggang dito na lang muna, mga Meg. Thank you and God bless.